So ayun, good morning. Minsan factory worker, minsan seasonal worker. <laughs> Hi, annyeong my friends! Kim Shin here, Farmer Vlog. So ngayon, pupunta kami sa farm ng Sajang namin. Eh, nag-almusal na sila! <laughs>
Mag-almusal ka na, hindi ka pa mag-almusal?
Oo nga, no? So yan yung Sajang namin. Alis na kami. Dumating na si Berting. Ihahatid niya kami papuntang farm. Sasakay na kami. Paalam muna. Sino? Puro excited kami. <laughs> Hi mga pogi. Biyahe namin parang 2 hours yata. Oh, meron akong bib. Lolo ko lang sarili ko eh. So iiwanan muna namin yung mga gamit namin dito kasi start agad ng trabaho pagdating dun. Hataw agad! Tumatakbo na ako dito kasi naiwanan ako kasi umihi muna ako.
Farmers tayo ngayong araw.
<laughs>
Farmers, farmers.
At dito na side, meron kami mga kasamang biyet.
Kailan ba mawawala ng OT? Hindi ako nakakapag-edit eh.
Simple lang naman yung trabaho. Gugupitin mo lang yung tangkay ng bawang. Tapos lalagay sa basket. Pero tuloy-tuloy eh, kaya nakakapagod din. Tsaka yung tayo upo, tayo upo.
Break time muna.
So yung break time, wala sa oras kung kailan ka gugutumin. So ito, may baon ako. Kumain lang kung sa lapag mismo. Tapos pagkatapos mo kumain, tapon basura, trabaho ka naman ulit. Ganun lang yung galawan dito. <laughs> Noong una akala ko yung trabaho is napakahirap kasi magbubuhat ka ng mga bawang-bawang. Hindi pala. Meron lang talagang taong naka-assign para magbuhat ng mga basket. So ako, tagagupit lang. Around 11, pinatigil na kami ng trabaho kasi kakain daw muna kami. <laughs>
Mas okay.
Anong mas masarap, welding o ito?
Mas masarap to pag minsan-minsan lang.
Pag minsan-minsan. <laughs> Welding ito.
Ito.
Ito. Si Draneb, tinanong ko na yan kanina, sabi ko welding daw eh. Ikaw, Malon?
Baliktad naman sa nilalagay yung
Mas okay nang paminsan-minsan, mahiwalay muna sa press.
Oo nga, no? Nakakabagot din eh.
Oo.
Hi!
Skiya. So, dumating kami kanina mga 7:40. Ah, 7:10 yata, 7:20. Tapos ngayon is alas 11:20. So, kakain muna siguro muna kami. Naiwan pa namin yung bag namin dun sa mesa. So, wala kaming dalang wallet. So, kakain muna kami. Baba.
So dito yung pagkain nila is parang buffet style.
Kain na kami.
Pagpasok mo ng pinto, kuha ka ng pinggan mo, and then dadaan ka dun sa mga pagkain, kanin, and then ulam.
Yung sabaw.
Lahat kumuha ka. Tapos pagka naubos mo, pwede ka namang bumalik. So buffet style talaga.
Gagi, sarap.
Pero ang sarap nito ah, yung sa company namin na mga pagkain, hindi masarap eh.
Talaga, masarap din. Paano tuloy-tuloy yung pagkain natin?
Pero dito talagang ang sarap, punong-puno ng lasa.
Ah, busog na po kami. 잘 먹겠습니다. Okay. Busog na. Busog na ang mga tiyan ng mga pogi. Round 2, start.
Hindi pa natunaw yung pagkain namin. <laughs> Balik na agad kami sabak sa trabaho. Yung pinakapahinga is yung biyahe papunta balik dito. So ganun yung kultura nila dito. Pali-pali! <laughs> Konti lang yung pahinga, trabaho na ulit. Ay, ang hirap kumita ng pera. So, break time ulit. So, pagkain namin dito na binigay nila is pakwan. Libre lang. Nabigay nila.
Okay, naka 6 na oras na. Tapos na.
Ayun ako, di ako
So, eto lahat ng mga natrabaho namin. Hindi ko alam kung ilang bag yan ng puro bawang. Ang dami niyan.
Ayun pala.
Ayun, ganun pala.
Hi vlog. Nandito na tayo.
Hi, welcome to my guys.
Pauwi na tayo.
Yung ano,
Ang buhay seasonal farmer dito sa South Korea.
yung may-ari, tanungin mo kung pagod na.
Mga tropa namin.
Kapoy? Kapoy na, kapoy. Ito na, pagod na tayo. Pagod na kami.
Libre na naman ulit yung pagkain.
Umuyain mo na lang.
So, cucumber lang.
Kalahati lang nito yung ano ko, idol.
Cucumber. Binigay nila.
Masarap yun sa asin. Ito ba?
Alam mo yung asin?
Asin, masarap yun sa asin.
Alam mo yung asin?
Suka. Asin, suka nga.
Sultang.
Oo nga.
Alas 12 tayo nung umpisa kanina.
Alas 12.
Nung balik, nung balik.
Nung balik.
Ah, oo nga.
Oh, nang balik.
Yun nga.
Oo nga, hindi, yun nga yung 30 minutes na break.
30 minutes nga lang yun, oo. Kaya nga nag 9 hours lang tayo.
Yan guys, nagtatalo-talo na kami kasi akala namin 8 hours lang yung part-time namin.
Kasi hindi ko pwede sabihin alas 7 tayo isa kasi 7 kami, di ba? 7:10 tayo dumating. Parang wala, parang ang tagal nung ano.
<laughs> Naging 9 hours kami. Tapos yung sabi, 8 hours lang bayad.
Nandun kasi yung last nyo, di ba? 6 hours lang
Parang ano,
Oo, 6 hours lang yun.
kayo.
Tapos kumbaga na-overwhelmed tayo.
iltang, parang ano kasi, parang kasi yung nangyari sa part-time namin, iltang, hindi kami per oras. Sanay kasi kami sa per oras na sahuran. Naging iltang kami.
Pero kung pumayag sila sa 20 per hour, parang
Pag sinabing iltang, arawan, yung sahod.
Pero sila din dati yung ano.
Tayo dito muna natin.
<laughs> Nag-iingay dito yung baka. Nakita niya kasi yung amo niya na dumaan at gutom na.
Oh, ayan na, ayan na.
Ayan, binigyan na ng pagkain, natahimik na.
Ne, ne, ne.
Dito na tayo, mas masaya dito pala.
Ayaw!
Ang bait talaga kasi ihatid pa nila kami kung saan kami magsistay. At saka papakainin din kami ng hapunan.
Wala, hindi alam kung saan na yung ham. Nangyari? Uy, gagi! So dito daw kami matutulog kasi bukas meron pang trabaho.
Ano, tara.
Ah. Jack. So dito lang kami kakain.
So yun na nga, pagkatapos namin pagkumain, hindi na ako nakapag-record kasi parang nabusog na ako.
Round 2.
Tapos nag-relax na yung katawan ko. Nagpahinga na agad, parang bag down agad kasi nakakapagod naman yung 9 na oras na trabaho. Yung akala kasi talaga namin 8 oras lang. Eh, naging 9 hours bigla eh.
Kalahating taon ko na nga lang binalot ko ng ano.
Kaya nasagad yung katawan. So may bukas pa, eto ngayon yun.
Kamatis na kasi nakakatay.
Round 2 mga kababayan. Round 2 mga kababayan.
Ano mag-aalmusal? Diretso trabaho na.
Diretso na kasi doon tayo kakain.
Oo, sino na.
<clears throat>
Ay, hindi ko pa. Sabi ko sa'yo na-record ng 100%. Pagkatapos ng pera mo ako.
Dito na part, tamang galawan na lang, hindi ko na bibilisan kasi ganun pa rin naman eh. Kahapon kasi tinurbo namin yung trabaho eh, kaya pagod. Almusal, almusal. So ito lahat ito provided ng taga-farm. <laughs> Wala kami ginastos dito. So ramyun yata tsaka kimbap yung kinain namin dito, hindi ko na maalala. Nag-offer din sila ng kape pero hindi ako kumuha. Ang lupit kasi napaka maasikaso nila sa amin. Talagang parang pamilya kami. And back to work na naman. So kami lang lahat dito, wala na yung ibang lahi. So itong araw, tatapusin lang namin yung isang kahon na to ng mga bawang and then uwi na daw kami. So parang tumagal lang yata kami ng 4 na oras dito. 4 na oras nga, tama. Kasi 12 hours yung total na binayad sa amin eh.
Tapos na ang mga trabaho. Tapos na kaming magtrabaho. Uwi na. Andro.
Itong energy drink nila na parang kang nagiging si Superman.
Gusto mo panturbo? Oh, ikaw gusto mo panturbo?
Ayaw na nila kasi pagka uminom ka niyan, ang hirap na rin matulog pagkagabi na.
Nepal may one. Panjang natin yan. Galangin ninyo.
Akala mo sa tao, walang alam. Wala talagang alam.
Pinoy talaga tayo. Pagod na pero nagagawa pa rin nating makipagtawanan.
Pagod na mga pogi. Pogi, pagodi.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Inabot ng sahod. Total work 13 hours.
Mas mo.
Pero 12 lang yung binayaran. Pero okay na lang kasi libre na rin yung pagkain namin, yung tatlong kainan, tsaka yung accommodation.
Yay! Papay, pay, pay, pay mo.
Pati na rin yung transpo namin papunta at pabalik ng kumpanya, libre din. Eto, nakasakay na. Parang biglang naubos lahat ng energy. Tulog. <laughs> Tahimik ang biyahe pa uwi. Kailangan talaga namin ipahinga kasi straight yung trabaho namin eh. Tapos kinabukasan, meron ulit trabaho at may overtime din.
We are back from our home after so long time.
<sighs> Nakauwi na rin sa bahay. Whew!
Pagod na kami. Sakit ng katawan. Trabaho ulit bukas. Overtime na naman. Malala. Simulan ko na kaya yung trabaho para hindi na ako mag-overtime bukas. Uri Sajangnim, 50, 100, 150.
Okay.
Okay.
Okay.